Okay, ako uh, welcome back to my channel guys. At uh, ilan lamang yan sa mga picture na atin, uh, mga video na atin uh, pinakita uh, dito po sa bahagi ng Bulacan, kung saan uh, sa ngayong oras uh, alas sais pasado pa lang ng umaga ay uh, nabaha na. At isa na rito po guys ang aming lugar dito sa mga uh, barangay Wawang Pulo, kung saan uh, kanina ng mga bandang alas kwatro trenta ay uh, wala pang tubig nung ako ay uh, bumili ng pandesal dito po sa labas. Dito po ay uh, dyan lang sa unahan po ang pinaka-bakery. Tuyo, uh, tuyo pa pa kanina yan sa ang kalsada, pero ngayon guys, um, ano na, uh, may tubig na at uh, medyo pataas na ang tubig dahil uh, napag-alaman na tayo ang uh, uh, mayroong napigtas na harang po sa gawing Obando, Bulacan. Kaya yan po ang uh, resulta na tayo po ay uh, binaha dito sa may bahagi ng uh, Wawang Pulo area. At uh, yan si Willy Boy. At uh, kasalukuyan po malakas ang ulan habang po uh, tayo ay nasa labas, kaya uh, uh, hindi po tayo maka um, actual na makapag uh, ano ng audio kasi ma maingay guys yung uh, ihip ng hangin. At uh, sayang lang yung ating uh, audio dahil hindi nyo maintindihan, kaya voice over na lang tayo muna guys, uh, dahil medyo malakas ang uh, ihip ng hangin at ang uh, ulan. Okay, at uh, ipapasyal ko kayo sa gawing uh, floodgate uh, kung saan uh, yan po ang uh, nagkukontrol ng uh, uh, tubig dito sa um, lugar, sa mga kalapit uh, barangay ng uh, Wawang Pulo, uh, uh, ma maging uh, Obando, Meycauayan, uh, Malabon. Dito po um, ito po ang kumukontrol ng uh, baha dito, yung flood control namin dito sa may Valenzuela. Kaya eh, tingnan po natin guys, bisitahin natin kung uh, yan pa'y gumagana sa ngayong uh, oras sa ating pong puntahan. At um, alamin kung uh, mataas, kung mataas na rin ba ang uh, level ng tubig sa ilog. Ating i-update po yan para sa inyo. Uh, ngayon po ay uh, uh, July twenty-four, uh, two thousand twenty-four. At uh, tayo po ay nakaranas ng bagyo. Okay guys, at uh, samahan nyo ako, puntahan po natin yung uh, floodgate.
Okay guys, at uh, dito na tayo sa may uh, Wawang Pulo Pumping Station. At uh, ating narinig na ang uh, makina ay uh, umaandar. Okay, at ayan, kitang-kita po natin uh, kung paano po ibuga uh, ng tubig uh, ng uh, pumping station. Isa pa lang po ang gumagana. Pero kita nyo naman kung uh, gaano kalakas po. At uh, siguro hindi naman din uh, lalalim tayo dito. At uh, hayaan nyo guys, i-update ko kayo. Uh, maya-maya konti, update naman natin ang lalim ng uh, tubig baha dito sa aming lugar para po sa inyong uh, ka kaalaman dito po sa paligid ng uh, Valenzuela, Malabon, uh, Navotas at uh, Meycauayan. Ito po ang uh, sakop po ng uh, lugar na to. Okay, at uh, marami maraming salamat guys sa inyong panonood at uh, sa mga bagong sa bago sa aking channel guys, please uh, subscribe, like and uh, share guys para sa um, uh, uh, kaalaman ng ating mga uh, kababayan kung uh, ano na ba ang estado ng uh, baha sa ating lugar. Okay, at uh, stay tuned guys, stay tuned.